Ang oras ay mahalaga. Bagamat ang statement na ito hindi na kailangan patunayan pa, sa madalas na pagkakataon ay natatagpuan natin ang ating sarili na tila hindi ito alintana. Bisibisihan sa mga bagay na pinagmumukha tayong aktibo, pero hindi naman produktibo. Minsan maraming nasisimulan pero bandang huli ay wala namang natatapos. Parang kanta sa videoke na sa simula lang magaling, tapos hindi na kayang tapusin yung kanta at habang nasa kalagitnaan ay umaayaw na. Nung kami nag-aaral pa, lalo na nung high school, isa sa mga bumubuhay sa mga nagsesebo naming isipan ay yung biglang may surprise quiz o recitation. Iba talaga epekto nun. Yung mga brain cells mo na tila namamasyal pa sa dalampasigan ay biglang nagkukumahog na mag-ugnay-ugnay at magsasabing, reporting for duty. Ang masaklap, minsan kung talagang walang itinanim na kaalaman, sadyang wala ding aanihing katalinuhan. Kaya kahit aktibo na ang mga brain cells, nangangala pa din ang isasagot. Yung pinakamahirap na aspeto ay yung announcement ng teacher na magsasabing, finished or not finished, pass your paper. Yung ibang sumasagot pa ay nanghihinayang dahil meron pa sanang maiahabol na sagot. Yung mga nanghuhula pa ng sagot ay tila nanghihinayang dahil hindi na matatapos ang kanilang panghuhula. At yung walang maisulat ay tila nanghihinayang din para kahit papano mukhang may laban sa exam kahit wala naman talagang maisagot. Alam mo, isang katotohanan ito na ang buhay ay ganyan-ganyan din. Hindi ka hihintaying matapos, hindi sasabay sa schedule mo. Ikaw ang mag-a-adjust at ikaw ang magsisikap na may magawang makabuluhan bago ito matapos. Kung ikaw ay kulang sa motibasyon o kaya naman ay maraming sinasayang na panahon, alalahanin mo ang talatang ito. Sa katunayan, hindi nyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas, sapagkat ang buhay ay parang hamog na lilitaw ng sandali at mawawala pagkatapos. Ang pagpapahalaga sa buhay ay isang sagradong responsibilidad. Gagawin ito hindi dahil maiksi lang ang buhay o hindi tiyak, kundi dahil ito ang ating responsibilidad bilang pinagkatiwalaan ng buhay na ating taglay. Tandaan mo, sa lahat ng sinimulan mo, finished or not finished, kapag dumating na ang oras mo, ay hanggang doon na lang. Gamitin ng wasto ang buhay. Maging produktibo. Luwalhatiin ang Diyos at asa ka pa.